Sabi ko, "Be, nagugutom ako." Nadadaanan ko lang to dati, tas may ilaw-ilaw. Free coffee! Wake up and ano siya? Basahin nyo nga. No. Stevia tayo. Ito yung aking Angry Adobo. Mala Judy Ann Santos. Yan. Pero hindi pa ako nakapunta ron sa Angry Adobo. Hindi ko pa na-try. Buffalo chicken.
60.
160.
60?
160, parang ganun. Makitikim tayo.
Sarap ng sizzling chicken ah.
Nag-order lang ganyan. Ano to? Yay! Let's eat! Tikman natin ang buffalo. First ko nang nag-order ng Angry Adobo. Masarap. Saka mainit na isi-serve sa'yo. Pwede na. Masarap din yung buffalo chicken nila. Hindi siya ganun kaanghang. Hindi OA yung anghang. Patikim, yung dry ang chicken. Masarap din yung gravy. Pero the best pa rin ang gravy ni Bana. Kung matitikman nyo lang yung gravy ni Bana.
Ang dami din rice.
Ang dami rin rice. Oo. Kaya,
Ang adobo.
Uso sa amin to. Ikutan ng pagkain. Naka-fillet siya. Yung buffalo nila fillet. Kaya walang tapon. Hindi siya wings-wings. Balik. Hindi lang talaga ako masyadong fan ng buffalo na maasim. Para malaman ng aking 1 million followers na masarap dito. Masarap siya. Magulay. Meron siyang cucumber, tomato, lettuce. Siyempre, hindi mawawala. Chicken. Nakakalahati yung aking ano, Angry Adobo eh. Hindi talaga ako malakas kumain.
Oo nga, wala sa katawan.
Malaki lang talaga yung katawan ko.
PCOS ka kasi.
O, PCOS ako. Tignan mo, pinagtatanggol ako ng anak mo. Bana yung tatay mo, pagsabihan mo. Mabigat sa tiyan kasi magulay. Sarap niya parang dalawa. Lasa niya, light lang. Diba? Hindi salty, hindi, walang sweetness. Yung gulay lang at saka yung mayonnaise yung matitikman mo. Tapos konting mayonnaise lang siya. Para sa nagda-diet. But ayoko na. Busog na ako. Magkano, ading?
677.
677.